Gaano kalupit at kabagsik ang Dirty Harry ng Maynila? Bago pa man siya tawaging Dirty Harry ng Pilipinas, isa na siyang alagad ng batas na kinatatakutan ng mga kriminal at simbolo ng pag-asa para sa mga naaapi. Si Alfredo Siojo Lim, isang pangalan na umuukit ng takot sa mundo ng krimen at respeto sa hanay ng batas. Mula sa mapanganib na operasyon sa mga kalsada ng Maynila bilang hepe ng pulisya hanggang sa mahigpit na pamumuno bilang alkalde ng lungsod, si Lim ay isang buhay na alamat ng disiplina, tapang at prinsipyo. Sa bawat engkwentro, laging siya ang nasa unahan, hindi natitinag, hindi umatras. Hinabol niya ang mga kilalang ilegalista sa Maynila, sindikato at mga pusakal na kriminal sa gitna ng putukan. Itinataya ang sariling buhay bilang kabayaran ng katahimikan ng lungsod. Hindi lang siya lider, isa siyang mandirigma sa kalye, nagsuot ng bulletproof vest hindi para sa kanyang proteksyon, kundi para sa kumpiyansa ng kanyang mga tauhan. Bilang alkalde ng Maynila, isinulong niya ang reforma sa kalinisan, disiplina at kaayusan. Ipinagbawal ang ilegal na terminal, pinatibay ang peace and order at muling ibinalik ang takot ng mga kriminal sa salitang batas. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ginising ang dating aninong lungsod, binuhay ang dangal ng Maynila. Si Alfredo Lim ay hindi perpekto, ngunit sa paningin ng mamamayang uhaw sa hustisya, siya ang naging sagisag ng tapang, ang taong hindi natutulog hanggat may gumagala pang kriminal sa gabi. Ito ang kwento ng isang tunay na tagapagtanggol ng bayan, isang mandirigmang pulis, isang istriktong mayor at walang sinasanto. Halina't ating balikan ang kanyang maaksyong kwento at kasaysayan sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Isinilang si Alfredo Siojo Lim noong December 21, 1929 sa isang slum sa Maynila. Ang panganay sa mga anak ni na Rosario Siojo, isang Pilipina na may Chinese ancestry, at sa amang si Alfredo Co Lim Sr. Nakapagtapos siya ng elementarya sa P. Gomez Elementary School noong 1943 at tinapos niya ang high school sa Far Eastern University Boys High School noong 1948 at Bachelor of Business Administration sa University of the East noong 1951. Pinaghandaan pa niya ang isang Bachelor of Law noong 1963 at nag-Master's Degree in National Security Administration, magna cum laude mula sa National Defense College of the Philippines noong 1981.
Ang pagpili niyang pumasok sa pulisya noong 1951 ay dahil sa pagnanais na mailapit ang hustisya sa masa at makita ang pagbabago sa sariling bayan. Mula sa pagiging ordinaryong patrolman, pumanhik siya sa ranggo hanggang sa maging Major General at Superintendent ng Philippine National Police Academy noong 1984 hanggang 1985 at pinamunuan ang Western Police District noong 1985 bilang kanyang huling tungkulin bago magretiro noong 1989. Sa loob ng 3 dekada sa pulisya mula 1952 hanggang 1989, nakatanggap si Lim ng mahigit 80 medalya at 400 citations bilang pagkilala sa kanyang husay, disiplina at pagiging maagap sa operasyon bilang tatak sa kanyang estilo, Dirty Harry ng Pilipinas, dahil sa kanyang swift justice at walang paligoy-ligoy na pagharap sa mga kriminal. Ilan sa kanyang pinangunahang mga engkwentro noong 1987 coup attempt laban sa mga rebeldeng militar, pinamunuan ng WPD Officer Lim ang kanyang unit sa pag-recapture ng mga kontroladong bahagi ng Malacañang at iba pang strategic na lugar. Isa sa kanyang pinakakilalang nagawa at ginampanan ay noong panahon ng NBI Directorship noong 1989 hanggang 1992, kung saan pinamunuan niya ang operasyon sa pagkakahuli ng isang kilalang drug lord na patay habang ini-escort na umano'y tumalikod at umabot sa baril ng isa sa mga escort at agad na nabaril sa insidente. Ang naturang drug lord ay walang iba kundi si Jose Oyson alias Don Pepe. Ayon kay Robert Barbers, dating NBI chief na kasamahan ni Lim, "Under Lim's leadership, we handled major crimes and arrested drug traffickers, including Jose Don Pepe Oyson." Pinuri rin ni Attorney Reynaldo Esmeralda, dating Deputy Director ng NBI, kay Sir Lim, walang maliit na kaso. Kasama namin siya sa field. Siya ang unang bumababa, huli pang umaatras. Itinalaga si Lim bilang NBI Director noong 1989 sa pamumuno ni Pangulong Corazon Aquino at nanilbihan hanggang sa taong 1992. Sa panahong ito, isinulong niya ang professionalization ng NBI lobbying para sa pagtaas ng sweldo, paglikha ng posisyon ng special investigator para mabuksan ang iba pang mga gawain at pag-recruit sa mga abogado at accountant para sa pagiging agent. Isa sa mga pinakatanyag na operasyon ni Lim ay ang pagsupil sa Kidnap for Ransom Group sa Cavite na pinamunuan ni dating pulis Joey De Leon. Naganap ang madugong engkwentro na nagresulta sa pagkamatay ng ilang miyembro ng sindikato at ligtas na pagbalik sa biktima. Dahil sa kanyang pamumuno, tumaas ang tiwala ng publiko sa NBI. Ginawaran siya ng mga parangal tulad ng Outstanding Law Enforcement Officer of the Year.
First 10 Outstanding Police of the Philippines or TOPP Hall of Fame noong 1990 at President Osmeña Most Outstanding Public Servant Award noong 1992. Noong Mayo 11, 1992, tumakbo si Alfredo Lim bilang alkalde ng Maynila at natalo ang walong kandidato, kabilang sila Mel Lopez, Ramon Bagatsing at iba pa. Natanggap ang tagumpay dahil sa reputasyon bilang maayos, disiplinadong lider at dating NBI chief. Sa kanyang unang termino mula 1992 hanggang 1995, inilunsad niya ang slogan na magaling na lider, disiplinado. Agad niyang pinairal ang mahigpit na kampanya laban sa krimen, pagpapasara sa red light districts, pag-alis ng huweteng terminal at pagpapatigil sa mga illegal na bar at motels. Ipinatupad ang anti-littering cage, jaywalking penalties at nagpasara ng mga hindi nakarehistro o walang permit na negosyo sa Baywalk hanggang Roxas Boulevard. Itinatag din niya ang City College of Manila bilang karagdagang pampublikong unibersidad at pinangunahan ang pagpapatayo ng Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center sa Tondo noong 1997. Noong Marso 27, 1998, nagbitiw siya bilang alkalde upang seryosohin ang kandidatura sa pagkapangulo. Tumakbo si Lim bilang kandidatong pangulo noong 1998 bilang kinatawan ng Liberal Party, ngunit nagtapos sa ikalimang pwesto na may 8.7% ng boto. Bagaman natalo, tinanggap siya ni Pangulong Joseph Estrada bilang Secretary of the Interior and Local Government or DILG noong January 8, year 2000. Ngunit humarap sa abruptong pagtatapos ng Estrada sa EDSA 2 noong Enero year 2001, kaya't nauwi ang stint ni Lim sa maikling termino mula January 8, year 2000 hanggang January 20, 2001. Sa eleksyong pambansa noong 2004, bumalik si Lim sa eleksyong pampolitika at nanalo bilang senador saklaw ng koalisyon ng Nagkakaisang Pilipino or KNP at Puwersa ng Masang Pilipino o PMP. Sa Senado, nagpanukala siya ng mga batas hinggil sa mandatory ROTC, anti-hazing at paglabag sa illegal gambling, bagaman hindi naging batas ang ilang panukala dahil sa kakulangan ng co-sponsors. Nag-host din siya ng radio program na Katapat Mayor Fred Lim sa DZMM, kung saan tumulong siya sa paglutas ng kaso at pagresolba ng reklamo mula sa publiko. Noong Hulyo 2007, nagbitiw sa Senado upang muling tumakbo bilang mayor ng Maynila na kalaunan ay nanalo. Muli noong Hunyo 30, year 2007, muli siyang nanumpa bilang alkalde kasama si Isko Moreno bilang vice mayor. Ipinakilala ang slogan na "Linisin, Ikarangal ang Maynila" o LIM. Tinanggal ang total ban sa rally sa Mendiola, pinayagan noong weekends at holidays. Subalit nanindigan sa istriktong no permit, no rally kapag nag-utos siya sa pagkumpiska ng mga bar at restaurant sa Baywalk area na walang permit upang gawing mas family-friendly park at hindi nakaabala sa palabas ng Manila Sunset. Pinrotektahan niya rin ang mga sidewalk vendors sa pamamagitan ng pakikipag-usap kay MMDA Chairman Bayani Fernando. Ngunit nagbabala ukol sa panganib kung hindi maaayos ang disposisyon ng clearing operations. Noong Marso 14, 2008, naaresto ang kanyang anak na si Manuel Manny Lim dahil sa buy-bust operation ng PDEA sa Binondo. Nagkaroon ng kontrobersiya, ngunit hinaharap ito ni Lim ng resolutely at hindi itinago ang insidente. Noong Hulyo 2008, nagsampa ng human rights complaint si Councilor Dennis Alcoreza laban sa pamamahala ni Lim dahil sa marahas na pag-assert ng kontrol sa slaughterhouse sa Tondo na nagresulta sa pag-alis ng 24 na councilors sa kani-kanilang posisyon bilang protesta sa pamamalakad ng MPD. Patuloy ang mga proyekto ni Lim tulad ng pagtatatag ng Santa Ana Hospital, pagpapatupad ng ROTC program sa PLM at City College of Manila noong taong 2008. Noong Agosto 23, 2010, nangyari ang hostage drama sa Tambo Bus noong si Rolando Mendoza. Walang 20 oras ang lumipas bago natapos ang tragedy kung saan 8 ang pinatay na turista kasama ang hostage taker. Ayon sa Incident Review Committee, si Lim ay natagpuang administratibong liable sa insidente dahil sa ilang lapses. Bagaman walang criminal charges, ngalan pa rin ang dumapo sa reputasyon ni Lim. Sa buong karera ni Lim, tumanggap siya ng mga pinakamataas na pagkilala sa serbisyong sibiko at seguridad. Outstanding Law Enforcement Officer of the Year by the Consumers Union of the Philippines, year 1990. First 10 Outstanding Police of the Philippines or TOPP Hall of Fame, taong 1990. Outstanding Achievement Medal bilang PNP Superintendent noong 1985. Archdiocesan Plaque of Recognition for Leadership noong 1988. Dr. Jose Rizal Immortal Award or Knights of Rizal noong 1994. Gintong Ama Award noong 1994. Mayor of the First City in Asia or Rotary Club Wagga, Australia noong 1994. Medal of Merit mula sa International Association of Lions Club noong 1996. Chino Roces Award noong 1997 and the Outstanding Filipino noong 1997. Noong 2019, ginawaran siya ng Ulirang Lingkod Bayan Award ng Civil Service Commission bilang pagkilala sa buong buhay niyang serbisyo publiko. Kabanata Gis, Pagpapahinga at Pamana. Pumanaw si Alfredo S. Lim noong Agosto 8, year 2020 sa edad na 90 dahil sa komplikasyon ng COVID-19 sa ospital ng Maynila. Iniwan niya ang isang malawak at nag-iwan ng pamana ng prinsipyo at integridad. Ang kanyang funeral procession ay sinalubong ng libo-libong taga-suporta, kapwa publiko at kapulisan na nagbigay huling pugay sa isang lingkod bayan na hindi nawalan ng tapang at paninindigan. Si Patrick Lim, apo niya sa eulogy, inilarawan siya bilang isang tao na nagbibigay ng dangal sa pamilya at sa bansa. Ginawaran siya ng posthumous honors mula sa PNP, NBI at opisyal ng presensya ng Pilipinas. Si Alfredo S. Lim ay hindi lamang naglilingkod, siya ay tumindig laban sa katiwalian at kriminalidad at nanindigan kahit minsay demokrasya ang naging hamon. Mula sa isang anak mayaman sa pangarap, ngunit salat sa yaman, naging simbolo siya ng disiplina, mga prinsipyo at public service. Salamin niya ang lider na kumikilos hindi para sa sariling kapangyarihan, kundi para sa kapakanan ng nakararami. Ang kanyang buhay ay patunay na ang tunay na kayamanan sa serbisyo ay hindi sinusukat sa material, kundi sa tiwala ng tao, dangal ng pamayanan at alaala ng isang bayaning tunay na nagmahal sa kanyang lungsod at bansa. So ngayon, alam mo na ha.